Magandang araw mga kabopols. Napapaisip talaga ako. Sa totoong buhay, wala akong kilalang solid na anti-Duterte. Sa pamilya at kamag-anak, sa mga kaibigan, kapitbahay, sa mga katrabaho, sa mga kakilala o kakilala ng mga kakilala ko. Karamihan sa kanila, kahit hindi sobrang tagahanga ni Duterte, hindi naman sila galit na galit sa kanya. Pero kapag binuksan ko na ang social media ko, biglang parang hati ang opinyon. Ang daming kritisismo, ang daming batikos magmula sa mainstream media, mga politiko, mga journalist at sa mga so-called experts na ini-interview nila sa platforms nila. At pati mga anonymous na account na nagko-comment sa mga videos nila. Kaya ang tanong ko, totoo bang maraming anti-Duterte? Panoorin nyo hanggang dulo at isa-isahin natin tukuyin. Bago ang lahat, gusto ko muna kayong paalalahanang hindi ako journalist o political analyst. Ako'y isang simpleng mamamayan na mayroong critical thinking. Maingat ako sa pagtanggap ng mga impormasyong nakikita ko at higit sa lahat, meron akong common sense. Itong tanong na ito'y isang matapat na katanungan bilang isang simpleng mamamayan na sawa na sa mga bugok na sistema ng gobyerno. Nangangarap ako na sana masaksihan ko man lang na umangat tayo mula sa pagiging developing country papunta sa developed country. Karamihan sa mga ihahayag ko ngayon ay aking sariling opinion. Magsagawa kayo ng karagdagang pagsasaliksik at pairalin ang matalinong pag-iisip dito sa paksang ito. Una, malakas ang suporta ng masa kay Duterte. Maraming Pilipino ang may respeto sa administrasyon niya, lalo na sa peace and order. Aminin na natin, maraming natakot gumawa ng krimen noong panahon niya. Yung simpleng pagbabago sa curfew o yung kampanya laban sa ipinagbabawal na gamot. Kahit anong sabihin mo tungkol dito, damang-dama ng ordinaryong Pilipino ang epekto. Sa katunayan pa nga, yung mga personal na kakilala kong sangkot sa droga ay nagpapasalamat pa sa administrasyon ni Digong dahil binago niya raw ang buhay ng mga adik at dating mga pusher na kusang sumuko. Sa loob ng 6 na taon niyang panunungkulan, hindi ko naman naramdaman na may mga malawakang galit kay Duterte sa paligid ko. Walang malawakang kilos protesta maliban sa mga estudyanteng Bopols na panay sigaw ng pasismo. Kahit sa mga simpleng usapan, bihira ako makatagpo ng mga taong diretsyong nagsasabing galit sila kay Duterte. Kung totoo ngang maraming kontra sa kanya, dapat nakikita ko yun sa personal kong buhay, hindi lang sa social media o balita. At bukod pa dyan, hindi natin pwedeng baliwalain na sobrang taas ng approval ratings ni Duterte hanggang sa huling taon niya sa pwesto.
Ibig sabihin, karamihan ng mga Pilipino, kahit hindi perpekto ang gobyerno niya, ay kontento sa pamamalakad niya. Kung may tunay na malawakang galit, dapat bumagsak ang suporta sa kanya. Pero hindi yun nangyari. Kung totoong maraming anti-Duterte, bakit hindi natin sila nararamdaman sa resulta ng survey, sa eleksyon o sa totoong buhay? Ang totoo niyan, lahat ng media ay biased. ABS-CBN, GMA, CNN, BBC, at iba pa. Pero halata naman may ilang outlets na talagang hindi pabor kay Duterte. Lagi siyang nasa headline pero madalas puro negatibo ang balita. Isang halimbawa ay yung mga independent YouTuber slash journalist na sina Richard Heydarian at Christian Esguerra. Kung susuriin nyo mabuti, sa thumbnail at title pa lang ng mga videos nila, kitang-kita mo na ang mga pagkabayas ng mga balita nila. Pero kung utu-utu ka, ang daling maniwala sa mga pinagsasabi ng mga to. Bakit? Kasi magaling sila magsalita. Nai-express nila ng maayos ang saloobin nila. Pero kung mapapansin nyo, halos lahat ng guest nila puro mga pabor lang sa ideology nila. Ganito ba talaga ang journalism? Bakit hindi nila ini-interview yung mga sumasalungat sa kanila? Kung ang source mo lang ng balita ay mainstream at social media, normal lang na maisip mong parang wala nang tamang ginawa si Duterte. Kahit sa totoo lang, hindi naman. Kahit may mga kontrobersya, mas marami pa rin ang nakaka-appreciate ng kanyang administrasyon kumpara sa mga nagdaan at kasalukuyang administrasyon. Wala akong personal na kilalang nagrereklamo tungkol sa mga human rights issue o tungkol sa mga issue ng mga extrajudicial killings. Kaya bumabalik tayo sa tanong, bakit wala akong kilalang anti-Duterte sa totoong buhay? Napapaligiran lang ba talaga ako ng pro Duterte? O baka naman pinipilit balansihin ng mga journalist at mga administrasyon ang opinyon gamit ang mga social media? Posible ba na ang mga anti-Duterte narrative ay pinalalaki lang ng media at ilang sektor ng lipunan para magmukhang hati ang opinyon ng bayan? Puot at galit ba talaga ang malawakang damdamin ng taong bayan sa mga Duterte? Inaanyayahan ko kayo mga kabopols, lalo na sa mga anti-Duterte dyan at hindi sang-ayon sa mga sinabi ko. Mag-comment kayo at talakayin natin. Hanggang sa muli mga kabopols.